Guys, welcome back to my channel. So ngayong araw na ito, ayan, ipapakita ko naman sa inyo ang aking patatas. Ayan. Alam niyo ba guys, ay ito ay yung patatas na ito inilagay ko sa ref dahil lulutuin ko sana. Kaso medyo natagalan. Tapos nung kukunin ko na sana siya dahil gagamitin ko na, aba ay may mga sumisibol na. So, ang ginawa ko guys, itinanim ko na lang siya dito. Ayan, dito sa sirang container. Ang mga lupa nito guys ay yung mga winalis ko na bulok na ano, na mga dahon-dahon ng mangga. So ayan guys, titignan ko kung ito ay magtuloy-tuloy ba kasi ito ay nilagay ko siya dito sa kubo. Ayan, makikita niyo yung kubo guys. Ayan, kasi ay ulan ng ulan dito. Nung una nilagay ko siya doon sa labas. Ang problema, parang nabulok yung unang, ayan, yung unang sibol. Kaya ang ginawa ko, pinasok ko siya dito sa loob kasi baka ayaw ng sobrang tubig. So ayan guys, ang aking tanim na patatas. Titignan natin to guys. Observe ko kung sanay, kung maglalaman, at kung pag naglalaman ito, aba, ay di ako'y magtatanim na ng patatas. So ayan guys. Ito ay parang siya ay mga 2 weeks na. 2 weeks na to. 2 weeks na. At ayan guys, ang daming mga sumibol. Ayan, makikita ninyo, ayan. Naglalabasan pa. So ayan. So, ayan guys, ang aking tanim na patatas. At kung ikaw naman ay bago sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, at pakihit na din ang bell button para updated ka sa lahat ng aking mga videos. Thanks for watching. God bless!